Simbolo nga ba ng narcissism si Light Yagami ng anime na Death Note? Yan ang tatalakayin natin sa video na to. Si Light Yagami ay isang matalinong estudyante. Perpekto sa paningin ng lahat, pero sa likod ng kanyang maamang mukha ay isang taong masyadong mataas ang tingin sa sarili. Isang taong naniniwalang siya lang ang may kakayang ayusin ang mundo. Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit si Light Yagami ay masabing isang narcissist at kung paano ang sobrang taas ng tingin sa sarili ang tuluyang sumira sa kanya. Pero bago ang lahat, anong ibig sabihin ng narcissist? Ang salitang narcissist ay galing sa mitolohiyang Griego ni Narcissus, isang lalaking umibig sa sarili niyang refleksyon. Sa modernong psikolohiya, ang narcissism ay isang ugali kung saan ang tao ay labis ang paghanga sa sarili, sa talino, sa ganda, at sa kapangyarihan. Naniniwala ang isang narcissist na siya ay mas mataas kaysa sa iba at madalas ginagamit niya ang ibang tao bilang kasangkapan para maabot ang sarili niyang layunin. At kung isipin mo, di ba't ganitong eksakto ang ginawa ni Light Yagami? Sa simula ng Death Note, pinakita si Light Yagami bilang isang boring pero napakatalinong estudyante. Sawa na siya sa lipunang puno ng kasalanan, kaya't nang mahulog sa kanya, mapunta sa kanyang kamay ang Death Note, nakita niya ito bilang isang pagkakataon, hindi para sa kasiyahan, kundi para sa isang misyon. Sabi nga niya,
I will become the god of this new world.
At doon natin unang nakita ang pundasyon ng narcissism. Ang paniniwalang siya lamang ang may karapatang magdesisyon kung sino mabubuhay at mamamatay. Sa isip niya, hindi siya mamamatay tao. Siya ang tagapagligtas. At yan ang problema. Ang mga narcissist ay marunong bigyang katwiran ang kasamaan. Basta mapanatili lang ang imahe na sila ay tama. Habang tumatagal, mas nahulog si Light sa ilusyon ng kapangyarihan. Ang bawat pangalan na sinusulat niya ay nagpapatibay sa paniniwalang siya ay Diyos. Hindi lang niya gustong alisin ang masama. Gusto niyang lahat ng tao ay yumuko sa kanya. Para kay Light, ang laban nila ni L ay hindi lang tungkol sa hustisya. Ito ay labanan ng ego. Sa bawat tagumpay, mas lumalaki ang kanyang tiwala sa sarili. Sa bawat pagkatalo, mas lumalalim ang kanyang galit. At tulad ng isang narcissist sa totoong buhay, wala siyang empathy. Ginamit niya si Misa, si Takada, kahit ang sarili niyang ama, lahat ay piyesa lamang sa kanyang delusyon. At alam niyo ba na ang kakulangan ng empathy ay isa sa mga pangunahing tanda ng narcissism? Hindi niya iniisip ang damdamin ng iba, basta makamit lang ang kapangyarihan. Ang mas delikado pa sa mga narcissist, marunong sila magtago sa harap ng mundo. Si Light ay isang mabait na estudyante, matalino, magalang, perpektong anak. Pero sa loob ng kanyang isipan, siya ang Diyos ng bagong mundo. Walang sino man ang mas matalino, walang sino man ang mas karapat-dapat. At kapag ganito ka mag-isip, masabing may mali na sa'yo o sa iyong pagkatao.
Ang maskarang iyon ng kabutihan ang nagpahintulot sa kanya na manloko. Sa totoo lang, hindi niya alam kung sino talaga siya. At yan ang madalas na katapusan ng mga taong nilamon ng sariling ilusyon. Sa dulo ng Death Note, bumalik sa kanya ang lahat ng kanyang ginawa. Hindi siya natalo dahil kulang siya sa talino. Natalo siya dahil bulag siya sa sarili niyang kasinungalingan. Akala niya siya ang matalino sa lahat. Akala niya walang makakatalo sa kanya. Akala niya siya ang Diyos. Pero sa huli, isa lang pala siyang taong takot mamatay. At sa sandaling yon, bumagsak ang ilusyon niya ng kanyang pagiging perpekto. Ang Diyos ng bagong mundo ay isang nilalang lang din na nilamon ng sariling pride. At ang kwento ni Light Yagami ay higit pa sa isang kwento ng krimen at hustisya. Isa itong psychological mirror ng ating pagkatao. Minsan sa sobrang gusto nating itama ang mundo, tayo mismo ang nagiging mali. Si Light ay nagsisilbing halimbawa na kapag inuna mo ang sarili mong ego kaysa sa empathy, kapag naniwala kang ikaw lamang ang tama, darating ang araw na hindi ka na maisasalba ng sarili mong kahambugan.